Hello mga Eklabo! Gusto mo ba malaman kung paano ginawa ang ating sumang kasaba or tinatawag na suman na kamoteng kahoy? Tara at samahan niyo ako kung paano ko nga ito ginawa. Para sa mga ingredients, meron tayong coconut milk, 2 and a half cups dark sugar. Maglalagay din tayo dito ng young coconut meat or yung kinayod na buko. Bali, kinayod ko na nga pala dito yung kasaba or tinatawag na kamoteng kahoy. Kapag kinayod nyo pala yung kasaba o yung kamoteng kahoy, pipigaan mo lang siya. Siyempre, itatapon mo yung pinagpigaan niya. Tapos kukunin mo lang yung kinayod na kamote o yung kamoteng kahoy. Again, kapag medyo ganito pa yung kanyang mixture, magdagdag lang tayo ng konting coconut milk at saka ng konting sugar. Depende na sa inyo kung gusto niyo ng matamis. At kapag napagsama na nga natin siya lahat, haluin lang natin siya ng maayos. Ito nga sa paggawa ng ating suman na kasaba o suman na kamoteng kahoy. Bali, gagamit tayo ng banana leaves o yung dahon ng saging. Para naman sa dahon ng saging, ang ginagawa ko nga pala, dinadaanan ko siya sa apoy. Tapos, after ko madaanan sa apoy yung dahon ng saging, ay pupunasan naman natin ng malinis na towel. Yung iba nga naglalagay pa sila ng asin dito, pero ako hindi na ako naglagay sa aking mixture. Sa paglagay naman ng ating ano dito, ng kamoteng kahoy mixture, lalagay lang natin sa dahon ng saging at babalutin natin to. Bali, tutupiin natin yung magkabilaan ng dahon ng saging para hindi tumulo or matapon. Sa pagluto naman ay dapat i-steam natin ito ng 30 minutes. Dapat sa ating kamoteng suman or kamoteng kahoy na suman, dapat lutong-luto siya. Then after 30 minutes nga na steam, ito na ang ating suman. Luto na nga. At I'm sure marami sa ating mga Pilipino na mahilig sa suman na kasaba o suman na kamoteng kahoy. Dahil nga paborito ko ang suman na kamoteng kahoy, ay alam mo naman, ito ang aking pinaka-favorite na suman at palagi ko itong niluluto. Alam mo naman tayo, mga Pilipino, mahilig talaga sa suman, di ba? Ika nga, sabi nila, suman is life. Di ba? Super dali lang itong gawin. Kaya nga, di ba, may instant merienda ka na. Pwede ka rin maglagay dito ng makapuno, ube, o ano bang gusto mo na pwede mong ilagay dyan sa ating kamote na suman. At kapag piyesta nga sa atin, di ba, palaging may suman. Or kaya pag may birthday, or kaya pag mag-outing tayo, di ba, lagi tayo may bitbit na suman. Kaway-kaway sa atin na mahilig sa suman na kasaba. At ako na nga yun. Tara na at tikman na natin tong napakasarap na suman. Salamat sa panonood. Sa uulitin. Yummy!